So guys, nandito kami ngayon, umaga, dahil napasugod kami. Dahil yung talong may problema. See, look at the leaves. Kulot. So nakita niyo yan, may lumilipad oh, ang dami. So yan tinatawag na white flies. Yan yung pinakamahirap hanapan namin ng paraan dahil yung nagre-research ako, hindi daw to matatanggal sa mga kahit anong prevention ng gagamitin mo na lalaki na lang ang gastos mo. Kaya subukan namin yung mga organic sabon, mimix namin sa ibang ano, namin kung matanggal ba. So kung hindi matanggal, wala kaming ibang option. Hindi, magpe-pray na lang sa Panginoon na uulan para matanggal tong white flies. See, tingnan niyo yung talong. Hindi lumago yung dahon. Nikubol siya, liliit.
Ugma atong harvest ani, mga kahigalaan. Pero naa na tay order daan 100 kg. So adto ra gyud siguro nis ga-order. Maayo unta og nay sobra para sa uban nga nipalit og ginagmay. Nag-chat. Daghan kaayo. Daghan tag order nga ginagmay pero amo sang i-priority sa pagkakaron tong 100 kilos, no? Kay gabalik-balik naman na siya. So kinuha yung mga dahon na patay.
Meron.
Napakaganda sana ang tubo ng talong. Kaso hindi mo inaasahan sa ganitong mga pangyayari na may mga talagang ang daming mga insecticide, no?
Pero di man tanan oh.
Kaya yung ibang bunga, kung napapansin nyo, di siya lumaki. Bigla siyang nagiging magulang dahil sa mga pangyayaring ganun. Kaya wala kaming ibang magawa kundi ipagpasa Diyos na lang natin. Sana tanggal na. Tara.
So guwapa. Siya makita. Nara. Good morning. Daghan kay siyang bunga. Thank you, Lord.